Kalbo!
<laughs>
<laughs>
Siya nauna tinesting ng ano, ng sauce.
Ano iniihaw mo? Kalbo, ano iniihaw mo?
Tapos ito na yung lasa ng sauce kanina niya din.
Hindi, iniihaw ka daw niya.
Nakabidyo ka, Arnel. Ayaw mong ngumiti. Linti ka. Nakabidyo ka.
<laughs> Tangina mo na. Ba't mo minumura si...
Mga ano, ayun,
Nag-iihaw ang isang kalbo.
ito na ka mo, may pulutan ako.
Yan o, pulutan daw yan. Kuya Piyok, nasan ka na daw?
Wow, ah. Oh, wow, anti-uling.
Tingnan mo yung ihawan niya, oh. Oh, ah, ang haba.
O, nasaan ang uling? Nasaan ang uling?
Asa ng uling, mi? Asa ng uling?
Nasaan ang uling, me? Me, ang uling.
Asan ang uling?
Nasaan?
Ayun, ang uling.
Nasaan ang uling? <laughs>
<laughs> Arnel. Ba't ginaganyan niyo si Arnel? Maputi naman, oh.
Oo nga.
Oh, kakulay niya. Kakulay na yung short. <laughs>
Yeah! Hindi kami yung handa.
Ang ganda. Bakit ayaw niyo pang kumuha ng plastic na makapag-bring home na kayo?
Walang yan.
Mamaya, pag wala na nakatingin,
Mamaya.
<laughs>
pag kami na lang dalawa nandito.
Makikita na sa libutan eh.
Makikita mo kunyari may dumating na bisita pero naka-plastic na yung mga handa.
Sabi, ah, yung palang bisita, inaabangan doon sa dulo.
Nakaibang lang ina.
Kain kayo, subukan niyo.
Subukan niyo.
Tingnan mo na nahimik. Tingnan niyo na, nanahimik ko, oh.
Ah.
Kanina pa niya yung gustong buksan.
Lahat na ka nakain.
Hmm. Ah.
Sisigaw na naman yan.
Ang pinakamagandang bisita namin, galing pa ng Amerika yan, sa Los Angeles, California. Napadpad dito, kasusunog lang kasi doon.